Yana ngay-an nga aga, mga kawaray, magluluto ako hin sura. It akon lulutuon nga sura, mga kawaray, baboy nga may sabaw, kay baga mahidlaw na it may sabaw yana, mga kawaray, kay tikang pa la kita han pagpinamatronon. Baga magsasabaw naman kita para naman maiba, para naman liwat magkagawas it aton mga kolesterol it aton lawas, mga kawaray. Ngan dinhi ngay-an, mga kawaray, hugasan ko anay kay para naman la matanggal iton iya sinisiring nga mga blood cells.
Wow!
Charot lang. Ngan dinhi, mga kawaray, hugasan ko na liwat an akon igsasahog nga utan nga repolyo. Ngan siyempre, mga kawaray, igpa-fast forward ko na iton video para di na kita magginiha pagpinanhugas hini nga utan. Kay para liwat makapagtikang na kita pagluto, mga kawaray, kay baga magutom na. Man siyempre, mga kawaray, diri mawawara iton siling labuyo o siling haba. Ayan, oh. Ngan siyempre, bubutang atan sibuyas, ngan kamatis. Kay tapos naman ak, mga kawaray, maghugas, siyempre, titiros-tiroson ko na ini nga repolyo, mga kawaray. Ngan fast forward ngahaw kita it aton video, mga kawaray, para na liwat magmadagmit, mga kawaray, kay baga naghihinapduso na tak tiyan. Kay waray pa pamahaw, mga kawaray, ambot kamo kon namahaw na. Ngan dinhi, mga kawaray, titiroson ko na liwat an siling haba. Ngan siyempre, igsusunod ko na liwat an kamatis, mga kawaray. Kay human ko naman, mga kawaray, tiros an kamatis, igsusunod ko na an sibuyas, yung palaging nagpapaiyak sa puso mo. Charot lang, mga kawaray. Siyempre, ginpanitan ko anay, mga kawaray, san-o ko pagtiros-tiroson ini nga sibuyas. Kay human ko naman paniti, mga kawaray, an sibuyas, ada pagtitiros-tiroson ko na ini kay para ka magkinaraba, o di ba? Napakitang gilas pa it pagtiros, mga kawaray, kuri na it im kamot mahilapid pagtiros. Ngan siyempre, ginhugasan ko anay, san-o kita magpakaladkad hit tubig, mga kawaray. Ngan dinhi ginsalang ko na, mga kawaray, an karaha. Ngan dinhi, mga kawaray, kinuha na ak hin tubig, usa ka water can, awano, usa ka pitsil gad la, mga kawaray. Pero wala na liwat hin kadamo, usa ka water can. Ano iton, sagmaw? Charot lang. Ngan dinhi, mga kawaray, ginbutangan ko na an karaha hin tubig. Kay papakaladkaran ta na ini, mga kawaray, kay bisan kita magpakakaon, kay baga magutom-gutom man na gud, mga kawaray. Ngan dinhi, ginsindihan ko na an amon gas stove, mga kawaray. O, di ba, nalaga na?
Ngan tatakpan ta na, mga kawaray, an karaha kay para kumaladkad na an aton tubig. Ngan dinhi, mga kawaray, igpipix ko la anay an akon lulutoon nga baboy, o, di ba? Man siyempre an panakot, sibuyas, kamatis, ngan repolyo, man siling haba, mga kawaray, kay isa ito't magpaparasa. Ngan humigop ka na it sabaw, mga kawaray. Ngan dinhi, mga kawaray, may-ada karuyag humabol pagpasabaw, oho, chicken, an butang kanay na naman ini nga manok. Ngan dinhi ngay-an, mga kawaray, makadi ka na ha igbaw, kay baga kulang pa an aton utan. Magkukuha ngay-an ako it kamalunggay para naman la dumamo it aton sinisiring nga blood cells. Kay siring kuno nira it kamalunggay kuno, pagpadamo kuno hiton dugo. Ambot kun ungod, mga kawaray. Amo na ngay-an adi, mga kawaray, nakakuha nga kamalunggay, waray ko la damoa. Ngan siyempre, mga kawaray, hugasan ko anay ini para naman la magmahamis, para it imo nawong nga mahamis, balitaw, charot la. Ngan dinhi, mga kawaray, paghihimay-himayon ta na ini nga kamalunggay kay baga nag-iiniha na it aton video. Haros ma one hour nga paghinimo it content, tapos it pag-upload three minutes la. Ay. Ngan dinhi ngay-an, mga kawaray, waray ko nagpakita nga ginsalang ko an karne. Sakto la pa gud nakaladkad na, mga kawaray. Ngan dinhi, mga kawaray, gintanggal ko anay an takop, kay bubutangan ko anay hin asin, bisan naman la magutiay. Kay nahingalimot ak pagbutang kanina, mga kawaray, han asin. Ano ba yan? Ngan igsasalang ta na ngay-an, mga kawaray, an utan kay baga nag-iiniha na balitaw kita hin aton paghinimo it content ba. Ngan siyempre, mga kawaray, pa-fast forward ta na liwat it aton video. Pati nagkukulaw, ginugutom na, mga kawaray. Dinhi, mga kawaray, nagbutang na liwat ak hin tubig kay baga ginuti an tubig, mga kawaray. Ngan siyempre, mga kawaray, papakita ko ha iyo it ginluluto, o, di ba, mga kawaray, kaupay pagkinulaw. Ngan siyempre, tinakpan ko na kay para mahuman na. Ngan dinhi, mga kawaray, after thirty minutes, titilawan ta na ini nga aton sinabawang baboy, mga kawaray. Huhusgahan na natin 'to kung ano ba ang lasa. Ngan dinhi, mga kawaray, nahingalimtan ko ngay-an an pagbutang an Magic Sarap. Ano ba yan? Magic Sarap, baka naman. Charot lang. Ngan dinhi ngay-an, mga kawaray, waray pa ito akong tindo. Ginbutangan ko pa ini han pork cubes. Ayan. Baka naman, pork cubes. Baka naman. And siyempre, mga kawaray, mimikos-mikos ta anay, bisan naman la kadali. Ngan dinhi, mga kawaray, titilawan ta na kay luto na an aton karne, ngan aton utan baga nalalaga na. Ang sarap, mga kawaray. So paano, hanggang dito na lang. Bye-bye!